Hi, Aries! Hello! Love again. Sino ang taong magbabalik sa iyong buhay? Saan o sa paanong paraan kayo magkakaroon ulit ng koneksyon? Yes po. Yung energy na kukunin natin, guys, this is between this month, November to December twenty twenty-four. We'll see kung meron bang manunumbalik or magbabalik. Sino kaya ito? I do not do predictive reading kung sino, kailan, saan. Still, mensaheng gabay lamang po. And relationship-wise tayo, guys. Okay? Hindi dahil hello love. About sa love lang ito. Um, hindi natin pipigilan kung anong pwedeng umangat. Pwedeng ito ay may patungkol rin sa ilang sektor ng inyong buhay. We'll see. We'll be straightforward, Aries. Hello, love again. Sino ang taong magbabalik sa iyong buhay? Message? Guidance para sa mga Aries, diretsahan. Sino ang taong magbabalik sa inyong buhay? November to December twenty twenty-four energy. May umangat na. The Eight of Wands. Okay. Add pa tayo. Aries, sino itong taong magbabalik sa inyong buhay? Saan or sa kung paanong paraan kayo magkakaroon ulit ng connection? May umaangat pa sa aking kamay. The Eight of Wands. This one is in reverse. Regardless, this time, the Three of Cups. And the Strength card. Okay, oh, nag-aano siya, ayan. Tayo ay live na live sa Y T, guys. Babalikan ko kayo maya-maya. Sino ito? Reversal po ang energy. Pwede itong mag-apply sa'yo or sa isang tao sa inyong buhay. Or ilang tao. The Three of Cups. Maaaring ito po ay parte ng ilang kaibigan from the past or pagdating sa inyong network, social network, groups, friendship. Yes po. Nagbibigay din yung strength. So, maaaring merong reconnection, reunion sa isang party event. Since mag-holiday season na, ayan na, dito na tayo. May ilang, uh, parang may ilang magbabalik talaga sa inyong buhay. Eight of Wands, maaaring merong uuwi, magbabalik mula sa ibang bansa, or kayo itong, uh, so surprise, yes, may, may word na sorpresa. <laughs> Maaaring merong surprise or unexpected ganap ito. Okay? Na kung saan kayo, kayo ay mabibigyan ng opportunity para mag-connecta ulit sa ilang taong itong malapit sa inyong buhay. Nag-highlight ang ilang network, social groups, friendship, or your siblings. Kung meron kayong mga kapatid, cousins, relatives, napaka ano, no, general yung message for Aries. Pero may travel tayong nakikita. Maaring ito ay uuwi or kayo itong uuwi.
Ano daw yun? It doesn't matter kung ito ay long distance or international abroad. Pero may ilang ganapan dito kung saan ay parang ang, eh, may, may pagkatatag ng connection na ang ganda. Pwede rin po, since strength card, ayan, may papuso pagdating sa inyong mga love life. Okay, eight. May pagka-intense and extreme yung ating nakikita. Mag-add tayo, diretsahan lang tayo sa reading natin ngayon, guys. Ano bang kailangan marinig ng mga Aries? Sino itong taong parating or magbabalik sa kanyang buhay? Sa anong paraan? Ito na. Kayo na mismo to eh. Oo. Aries, baka kayo yung uuwi. Okay. <laughs> Pero regardless, reversal, at hindi po kailangan mag-apply yung pinaka-sign, pero kayo na yan. Um, yung energy ng Aries ay very fiery. Ayan. Andito yung excitements. At parang umaangat yung pagiging life or light of the party nyo. Kayo itong hinihintay ng ilan. Nakikita kayong napupuna. Nakikita the strength card. And ano ito isa? Jupiter. Planet Jupiter. This is about travel din. Napakagandang indikasyon na may ilang reconnection. May pagyaman. Jupiter is the planet of luck, expansion, wealth. Okay, lahat. At ilan pang magagandang definisyon ni Jupiter. So, may paglawak po ng ilang ganap ngayong November, December. Pwede kayo mag-meet. Sabi ko nga, okay. Lalo pa kung magiging bukas ka sa ilang possibility. The Three of Cups is here. Party invites, okay, reunion, pagdating sa ilang schoolmates, college <laughs> friends, dito yung pumapasok eh. Okay, Jupiter, may magandang possibility. Yes po, dito rin about sa education, religion. So why not? Pwede kayo magkita sa simbahan. Ayan, <laughs> baka merong something ganap dyan. Or travel. Dyan din po sa Jupiter yon nag-highlight. Ito yung umaangat. Someone na meron na kayong connection from the past. May pagbiyahe pa nga. May magagandang possibility with Jupiter. Dyan pa lang, panalo na. Maganda ang pagkikitang ito. May ilang paglawak or pagyaman ng connection. November to December twenty twenty-four, yan ang mag-hello love again para sa inyo, Aries.